Walang doon po sa dulo, sir. Ayun po, yung Diwata. Hi sir, magandang umaga, good morning. Shout out muna sa mga bikers dyan. Kaya dito tayo sa bandang ita. Wait lang sir, wait lang para maganda yung ayan, shout out muna. Oh, yung chicken guys, oh. <laughs> Ang lalaki ng chicken guys, oh. Tingnan niyo naman. Anong ano kayo sir? Saan kayong lugar?
Las Piñas lang po.
Las Piñas, Talon, Talon 1, Talon 2.
Talon 5 po.
Ah, Talon 5. Oh.
Sama kayo sa amin, sir.
Sige, pwede rin. Doon ako nakatira. Talon 2 lang ako sa may Perpetual. Ayan.
Opo, yun!
<laughs> Thank you.
Kamusta? Perpetual. Kunin nyo na to.
Shout out sir, shout out. Marikina. Ito naman, mga tiga Marikina. Oh, thank you sir, thank you.
Marikina kami, Marikina.
Marikina sir. Ayan. Ayan, maraming salamat sa tiga Marikina. Mega love shout out dyan. No? Nakarating dito kala Idol Diwata mga guys. Ayan. No? Mga nagbike lang eh sir.
Okay.
Oh, tignan mo, nagbike lang. No? Kumusta naman? Po.
Ayos naman ang ano. Ayos naman ang pag-bike.
Alright naman sir.
Sa awa ng Diyos.
<laughs> Ano sir, kumusta sa Marikina? Naubos na ba yung mga andon?
Sa ngayon,
Okay na po. Yung malinis na.
malinis na.
<laughs> Ayun. Ayun, maraming salamat sir. Good morning, good morning.
Salamat din, good morning.
Ayun, ayun, nandito yung mga kaibigan natin, no? So, shout out sir, maraming salamat. Good morning. Oh, ayan, no?
Pasig, Pasig.
Pasig naman sila guys. Ito na Las Piñas, Marikina, Pasig. Ayan, maraming salamat. Ayan, no? Bang, yon sa guys, magandang araw sa inyong lahat, no? Nandito naman tayo kay Idol Diwata. Welcome back sa aking YouTube channel, no? Panibagong upload, panibagong buhay na naman at panibagong pagsapalaran naman sa araw na to na salamat po sa inyong lahat, no? At andito naman tayo kay Idol Diwata. Update natin na wala yung tropa dito, no? Wala yung tropa, no, na umalis sila, may lakad, kaya sinasamantala natin na walang doon po sa dulo sir, ayun po yung Diwata. Hi sir, magandang umaga, good morning. Shout out muna sa mga bikers dyan. Kaya dito tayo sa bandang ita. Wait lang sir, wait lang para maganda yung ayan, shout out muna. Oh, yung chicken guys, oh. <laughs> Ang lalaki ng chicken guys, oh. Tingnan niyo naman. Anong ano kayo sir? Saan kayong lugar?
Las Piñas lang po.
Las Piñas, Talon, Talon 1, Talon 2.
Talon 5 po.
Ah, Talon 5. Oh.
Sama kayo sa amin, sir.
Sige, pwede rin. Doon ako nakatira. Talon 2 lang ako sa may Perpetual. Ayan.
Opo, yun!
Thank you.
Kamusta? Perpetual. Kunin nyo na to.
Shout out sir, shout out. Marikina, ito naman, mga tiga Marikina. Oh, thank you sir, thank you.
Marikina kami, Marikina.
Marikina sir. Ayan. Ayan, maraming salamat sa tiga Marikina. Mega love shout out dyan. No? Nakarating dito kala Idol Diwata mga guys. Ayan. No? Mga nagbike lang eh sir.
Okay.
Oh, tignan mo, nagbike lang. No? Kumusta naman? Po.
Ayos naman ang ano. Ayos naman ang pag-bike.
Alright naman sir.
Sa awa ng Diyos.
<laughs> Ano sir, kumusta sa Marikina? Naubos na ba yung mga andon?
Sa ngayon, malinis na.
Okay na po. Ay, yung malinis na. <laughs> Ayun. Ayun, maraming salamat sir. Good morning, good morning.
Salamat din. Good morning.
Ayan, ayan, ayan. Ayun, nandito na yung mga kaibigan natin, no? So, shout out sir, maraming salamat. Good morning. Oh, ayan, no. Pasig, Pasig. Pasig naman sila guys. Ito na Las Piñas, Marikina, Pasig. Ayan, maraming salamat.
Valenzuela.
Ayan, no. Ang lalaki ng <laughs> chicken. Thank you sir, thank you.
Pili pa ng palo.
<laughs> Ayan, dito naman sa kabila. Sir, ano sir, good morning. Ayan, no. Anong lugar naman kayo sir? Oh, Quezon City naman. Ayan. Saan sa Quezon City sir?
Banawe.
Ah, Banawe ko, no? Yun, no? Tingnan mo.
Kain tayo, kain.
Thank you sir, thank you. Good morning. So, ayan guys. Ayan, no? Quezon City. Marami. Lapos Las Piñas. So, ayan guys, andito pa, oh. Sapin-sapin sila dito guys, mga tiga mga ibang lugar. So, ayan yung mga kalde-kalderong kanin na naman. Ayan, no? Maraming salamat sa inyo. Ayan, no? Shout out sa mga bikers to guys. Eh. Ampay natin maipon sila guys. Anong <laughs> ayan guys, hintayin natin sila maipon, hanapin natin yung area. Team ano yan? Project
Caloocan pa kami.
Caloocan sir. Sige sir, pupuntahan ko dyan, pupunta ako dyan. Ayan, no, sama-sama na yan. Dito na, Las Piñas, Quezon City, Marikina, Caloocan, no? Grabe yung kanilang porsigido na makarating dito sa kay Idol Diwata guys. Grabe yung tinakbo nila, mukhang mga nagbike lang tong mga to. Tapos meron pang Bulacan. Ayan yung tropa, oh. Plant tree sila guys. Wala na silang mapwestuhan na maayos, no. Medyo mainit yung area nila. Wala silang mapwestuhan na maayos. So nagsiksikan na lang sila dito, hiwa-hiwalay. Shout out. Ay sir, oh, shout out sir, shout out. Oh, taga saan sir?
Ito, sir.
Ah. <laughs>
Ano daw pangalan ng ano, ng
Channel ko, Joey Washington po. Naubusan na po kasi ng ano, sticker. Sir, good morning.
Morning, sir.
Oh, ayan, <laughs> guys. Shout out sir.
Shoutout mo na, shoutout yun na.
<laughs> Ano?
Okay, shoutout kay Nico.
Shoutout mo magulang mo, pre.
Shoutout po kay Nick, kay
Ah, sa mga
Pre, shoutout mo magulang mo.
Puga, pati
Sabi mo, kanto.
sa mga <laughs>
kay Gerson, kay Rapia, pati kay ano, yung mukhang Bombay namin kaklase.
No. <laughs> Thank you sir, thank you, thank you. Ayan. So, dito naman tayo sa kabila. Ayan, no. Hanggang doon sa dulo guys, no. Ang dami ng mga kababayan natin na Kumakain, no? Hanggang doon sa dulo. Ayan, makita nyo naman ngayong umaga, no? Maraming salamat sa mga kababayan natin. So ako lang <laughs> yung vlogger yata dito. Mamaya magla-live live tayo mamaya. So ayan, tingnan nyo. So doon wala na masyadong pila hanggang dito. Ayan, sila sir mukhang meron pang ihahabol. Anong ihahabol, sir? <laughs>
Ano daw ulit? Yeah. Titignan daw namin.
Joey Washington po. Sa YouTube po, sir, sa YouTube. Oh, sa YouTube. So, ayan, sir, ayan. No. Thank you, sir, thank you. Ayan, enjoy yung kain ng kain sila. Grabe, mamaya na tayo kakain, guys. Nagugutom ako sa kanila sa kakakain eh. Sir, good morning.
Ay, shout out.
Shout out muna.
Sarap ng Mang Inasal ni Diwata.
Mang Inasal, sir. Yan naman sa kanya, yung fried chicken. Sa'yo, Mang Inasal.
Tumutunog ang lasa.
Oh, power. <laughs> Thank you, sir. Thank you. Power ba? Power.
Power, power.
<laughs> Ayan.
Shout out from Paranaque.
Hindi kayo. Paranaque naman kayo, sir. To ilang bayan na yun nandito.
Ito, taga ano to?
Quezon City.
Quezon City, sir.
Quezon City.
Taga Quezon City, Paranaque.
Ayan oh, laki pa oh.
Oh, ayan, no.
May sabaw pa.
Grabe yung kanilang ano, pagkain. Ako yung nagugutom sa kanila. <laughs> Hanggang doon, guys. Yan, no. Tingnan nyo. Yung mga kababayan natin. Thank you, sir, ha. Thank you. Ayan.
Punta lang kayo dito guys. Hindi na mahabang pila.
Hanggat hindi maluwag.
Maluwag na ngayon. Makakain na kayo.
<laughs> Nung maayos.
Kung dati, mahabang pila. Ngayon, makakain na kayo.
Ngayon, ay solved na. <laughs> Ayan. Thank you, sir. Thank you. Ayan. So, dito naman tayo, guys. No, shout out tayo dito sa ating mga... Oy, good morning, sir. Good morning. So, mga tiga saan naman kayo, sir? Ano yan? Green Project? Saan yan, sir? Ah, Dasma naman sila. Oh, guys. So, mga tiga Dasma. Ayan, oh, nadayo dito sa Las Piñas. <laughs> So, mukhang marami kayo, sir. May pa yung ibang tropa. Ay, andito ba? Ayan, oh. <laughs> Ayan sila, sir, oh. Mga tiga Dasma naman. Dasma rin niya. Sir, good morning. Ayan. Shout out, sir. Sino ang shout out? <laughs> Sino, sir? 36, sir. Thank you. So, ayan. Ayan. Eh. Thank you, thank you. Thank you very much. Ikot lang muna tayo dito, guys. So, dito natin dito sa mga ihaw-ihaw muna. Ihaw-ihaw na. Daming kumakain ngayon dito. Ayan, oh, di ba? Hanggang doon sa dulo. Oh. Wala yung ating mga Team Diwata, no? Umalis. Nandito si, ano, si Ate Nene, huli ka. Gagawa mo naman dyan. <laughs> Ayan, so kasama natin. Umalis yung ano, umalis yung team. Maaga pang umalis eh.
Saka nakita rin kita aga mo rin.
Oh. Maaga.
May lakad na natin.
Pero meron sila, kahapon pa ako sinasama niya.
Vlogger niya kanina.
Sabi ko may pasok ako, kayo na lang.
Kanina pa yung mga vlogger na iba dyan, aga si ano nga eh, si
Sa bagay, sa maaga yun. So, ayan. Tapos dito, ihaw-ihaw naman, oh. Ayan, oh. Mga ihaw-ihaw naman tayo dyan. Yung Mang Inasal ni Idol Diwata, guys. Na masarap. So, ayan. Ang mga kasama natin dito, guys. Good morning sa inyong lahat, no? Maraming salamat. Samantala nating walang sounds ngayon. At maya-maya magla-live tayo, guys. La-live tayo. Para makita nyo naman kung gaano karami yung kumakain ngayon dito kala Idol Diwata, guys. So, ikot-ikot tayo. Ikot. So, hindi pa nakapag-deliver ng soft drinks, guys. Ayan, oh, ang dami pang empty bottle dito sa area na to. Wala pang delivery. So, hintayin natin yung delivery mamaya. Pero marami pa naman dito. Hindi pa nauubos. Yan, oh. Hindi, mas marami pa rin namang natira. Ayan, yan sa soft drinks ni Idol Diwata. Ayan. Pero doon may nakatambak ng empty. Ayun, guys. So, sa may tapat ng kanyang area. Hanggang dito. Ayan, yung mga tiba-tibang kaldero. Ayan, yung tiba-tiba na naman kaldero, guys. Maghapon na naman tayo dito. No? Pakita natin dito, guys, kung gaano yung karami yung mga tao na ano, nakasingit dito, guys. Wait lang. Ayan, oh, hanggang doon sa dulo.
Totoo, dear. Sa TikTok yun.
Ayan, ang dami pang nakapila doon, guys. Ayan sila, madam. Kukwentuhan sila, oh. So, hanggang doon sa dulo, yung area.
Kinakaya niyo na ba ako kasama?
<laughs> Sakto lang. Bakit sakto lang? So, ayan yung area, guys. Maraming salamat, no, sa inyo. So, dito tayo, guys. Pupwesto tayo dito at magla-live-live tayo. So, maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat. Hanap tayo ng pwesto na pwede natin pag-live-an. Doon sa bandaron, guys, para nakikita nyo yung labas at loob ng Idol Diwata, guys. Yung mga parating. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan, napakita muna tayo sa ating live. Ayan, thank you very much.